Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot? Don't you wish your girlfriend was hot like me?
Hello everyone! Ayan, breakfast tayo sa umaga. Tapos na sa trabaho. Mamaya na naman. Kaya eat breakfast muna. Malutong. Sa fried egg, gusto ko kasi yung itlog malasado. Hindi luto yung yellow niya. Half lang. Mm.
Ang daming biscuit dito, guys. Sawa na ako. Medyo may isang carton pa.
Ito lang kasi yan sa misa nakalagay. Kasi dapat hindi ako kumakain. Nagsawa na din ako kasi na hindi sila nagsasawa. Sa totoo lang. Yung ano nga, <clears throat> isang amo ko nga dito, nagda-diet siya tapos manok. one hundred, yung timbang one hundred na kanin at saka sa manok na pinaslice yung mga laman, two hundred. Araw-araw yun. Minsan sa isang araw, dalawang beses kumain. Hindi nagsasawa. Parang ilang buwan na yan yung kinakain. Ewan ko ba? Tinitimplahan lang siya tapos inaano lang sa kalaha. Yung mainit tapos ganyan-ganyan, baliktad-baliktad lang hanggang maluto. Hindi, hindi nagsasawa. Nagsasawa ako kasi ako pala nagluluto. Parang naano ko na, ba't hindi nagsasawa? Ayan, ubos na. <clears throat> Yung lunch dito alas tres ng hapon. Kadalasan ako nag ano, nagbe-breakfast mga nine thirty ganun. Bumababa ako eight thirty. Maglinis, nilinis. Kasi sa gabi nilinis ko na. Check na lang sa umaga. Kaya yun, mabilis lang. Mahirap mag, ano, kuha ng video pag andito lang palagi sa bahay. Hindi na kasi ako lumalabas, hindi gaya dati na lumalabas ako kasama ng amo ko. Kasi may bata pa yun ngayon, malaki na kasi. Tsaka hindi na rin sila yung amo ko, yung matanda na.
At saka, kahit may day off man ako, andito lang din ako, hindi ako lumalabas. Mainit sa labas at saka ano, gastos. Dati, lumabas ako kasama si ano, si Chikay, Chikay Channel. Yun. Ngayon, wala na. Wala na akong kaibigan sa labas. Marami, pero naman nagsawa na din ako sa gala-gala. Kasi pag gusto mong bumili ng mga damit or ano, nandyan naman sa online, sa TikTok. At saka ano, pag bibili ka ng gold, meron din sa online. Mas maganda talaga doon sa mismo. Kaso lang ano eh, gastos ka sa taxi. Okay lang naman. Kasi ang ano ko, kada dalawang buwan yung day off ko eh. Hindi ako humingi ng isang kada buwan. Kaso lang, ewan ko, pagdating ng day off ko, tinatamad ako. Mas gusto ko pang nasa kwarto lang, tawag sa amin, sa mga kapatid ko, sa mga anak ko, sa mama ko. Yun lang. Tag-init kasi, parang ano, maglabas-labas. Saka wala din akong barkada pag lumalabas ako. Di gaya ng iba na may kausap sila na, oh, punta tayo doon, doon tayo. Dati meron si Chikay. Ngayon wala na eh. Marami talaga sila da. Ewan ko, nagsiuwi na siguro. Kasi parang ma, hindi na maingay, hindi na nagtatanong. Siguro yung mga ano namin dati, batch dati, ni Chikay. Hindi na siguro bumabalik. Hindi ko na din sila nakikita sa social media. O, nagpalit ng ano, account. Isang kaibigan ko naman may day off siya pero ano, hirap ma hirap kasi sa amo niya kasi pag sabihin ko, oh muna next ano niya, tapos yung ano sa akin katapusan, ay hindi kami magkatugma, kaya mas maganda hindi na lang alis, hindi na lang lalabas.
Thank you for watching everyone and God bless all. Ingat palagi. Lalo na dito sa Middle East, kahit sa Pinas mag-ingat tayo guys kasi bawal magkasakit. Kahit saan man sulok ng mundo. Bawal talaga tayo magkasakit kasi iba eh, nasa ibang bansa tayo tapos pag may dinaramdam tayo, tayo-tayo lang din. Wala tayong mapagsabihan. Kung meron man, mas iba talaga yung ano, nasa malapit ka sa pamilya mo. Kaya guys, thank you for watching. Ubos na din yung kape ko at yung pang breakfast ko. Kaya, God bless everyone. Ingat all.